Walang bagyo pero baha ngayon sa maraming lugar sa Mindanao. Dahil po yan sa magdamagang pag-uulan simula pa nitong Sabado, dala ng LPA o Low Pressure Area. Kabilang sa mga lugar na apektado ang mga bayan at lungsod na hinagupit din ng Bagyong Pablo noong taong 2012. Kasunod niyan, isinailalim na sa state of calamity ang isang lungsod at tatlong bayan sa Davao del Norte. Live mula sa Tagum City, may report si Mav Gonzales. Mav.
Jessica, sa pinakahuling talanga ng PDRRMC ng Davao del Norte, umabot na sa mahigit 2,000 pamilya o katumbas ng 10,000 na mga individual ang tinamaan ng bagyo dito at inilikas o ng low pressure area. At kabilang nga dito sa mga naapektuhan nito ay 32,000 na individual mula pa lamang sa probinsyang ito. Walang bagyo sa Pilipinas, pero ramdam ang epekto ng masamang panahon na dulot ng low pressure area sa maraming bahagi, partikular sa Mindanao. Sa ilang oras na pag-ulan, ganito ang naging tagpo sa Barangay Guadalupe sa Carmen, Davao del Norte. Marami sa mga bahay at sagingan nalubog na sa baha matapos umapaw ang ilang ilog. Ang mga residente sa ibabaw ng tulay muna magpapalipas ng 2 hanggang 3 araw at sisilong sa mga tent na ibinigay ng lokal na pamahalaan.
Nagawa kami ng para sa silungan namin. Para safety ba? Kasi ulan, yung bahay namin doon, ano ng tubig, nabutan. Mga taga dibdib dito.
Eh kuya, ba't hindi ho ko na sa evacuation center na lang magstay?
Hindi lang siguro.
Carmen is below sea level eh. So pag nag-back up ang yung dagat natin, mag-high tide, the water from the sea comes back. Kaya it prevents the outflow of the rainwater, yung mga rivers natin.
Hindi rin nakaligtas sa baha ang mga kalapit na bayan. Sa Tagum City, Carmen, Kapalong at New Corella, idineklara na ang state of calamity. Ilang kalsada na ang isinara muna. Sa ipinadalang video ni News Cooper Hermes Cosmod, makikita ang abot bewang na baha sa bayan ng Asuncion. Bumaba na ang tubig sa paghina ng ulan ngayong araw pero hindi pa ito tuluyang humuhupa. Kaya walang tigil ang rescue operations ng iba't ibang ahensya mula pa kahapon. Pero dahil nalampasan nila ang lupit ng Bagyong Pablo noon, tiwala raw silang walang masasaktan ngayon.
Since Pablo, wala kaming casualty eh. So itong nangyayari dito, flooding lang to. So medyo kayang-kaya ng aming Provincial Disaster Risk Reduction Management Office.
Isa sa mga dinaanan noon ng Bagyong Pablo ang bayan ng Montevista sa Compostela Valley. Dito nasaksihan ng news team ang paglubog ng Langwan Bridge sa baha sa loob lang ng halos 2 oras. Mabilis ang pagpapalikas sa mga residente. Ang mga nagmatigas, ni-rescue na ng mga otoridad.
Hindi nalalayo ang naranasan ng Lianga, Surigao del Sur. Rumaragasa ang tubig matapos umapaw ang kalapit na ilog. Wala namang sinayang na oras ang mga rescuer na tila nakipagkarera sa pagtaas ng tubig. Ang bayan naman ng Barobo, pinerwisyo na ng baha, nakaranas pa ng pagguho ng lupa mula sa gilid ng kalsada hanggang sa mismong kinatitirikan ng mga bahay. Nasira ang sala ng bahay ni Mang Felix at Aling Luz matapos bumigay ang lupa.
Amo tang bakwit mi dito sa unahan sa among silingan. Igo lang minalios mga 30 minutes. Hagba da ang yuta.
Kahapon ng umaga, nagsimulang gumuho ang lupa mula sa burol pababa ng kalsada. Sa ngayon, kailangang umakyat ng mga residente sa malalaking tipak ng lupa makatawid lang sa mga kalapit na bayan. Jessica, sa ngayon medyo maulan pa rin dito sa bahagi ng Davao del Norte pero nakahanda naman daw ang PDRRMC sakaling kailanganin ng rescue operations ngayong magdamag. Jessica?
Okay, ang problema, Mav, yung mga tao riyan di pa nakaka-recover dun sa kanilang pagkakahagupit noong 2012, no? Kay Pablo, lalo na yung mga sagingan, hindi halos sila naka-harvest. Mukhang ngayon pa lang dapat ha-harvest. Ngayon wala na naman.
Tama yan, Jessica. Ang sinabi sa atin ng PDRRMC ay i-assess muna nila kung gaano kalaki yung naging damage dun sa agriculture nila. So sakop niyan yung mga sagingan nga na pang-export sana, pati na rin yung mga palayan na lahat ngayon ay kala mo lawa dahil nalubog sa baha. Pagkatapos daw nila ma-assess ito, ay hihingi sila ng tulong rather sa national government, pati na rin sa DSWD at sa Department of Agriculture para matulungan nga yung mga magsasaka na naapektuhan nitong low pressure area. Jessica?
Okay, kumusta ang sitwasyon ng relief operations, Mav? Nakakapagsagawa ba ng relief operations? May sapat bang supply? Kasi I understand, bago nito nangyari, hindi na centralized ang relief distribution dapat. Nandyan na dapat sa mga probi-probinsya eh.
Tama yan, Jessica. Kanina nakausap ko si Governor Rodolfo Del Rosario nitong Davao del Norte. Ang sabi niya sa atin, meron daw sila talagang systematized na pamimigay ng relief goods pati na rin ng rescue operations dito sa kanilang probinsya. So una yan, manggagaling sa mga probinsya, tapos sa local government, at kung magkukulang pa ito, tsaka na raw papasok itong provincial government. Sa ngayon, dahil nga sa laki ng naging pinsala nitong low pressure area, ay pumasok na yung provincial government sa pagbibigay ng kanilang tulong. Pero sa ngayon naman daw ay sapat pa ang kanilang relief goods, pati na rin yung kanilang mga rescue teams na tinutulungan na rin ng AFP at PNP dahil daw napaghandaan nila ito dahil nga alam nila ang pattern ng pagbaha dito sa Davao del Norte. Kaya alam nila, for example, mauuna dun sa mga barangay sa mga bayan ng Asuncion, pagkatapos siya pupunta sa Tagum City, sa Carmen. So kumbaga meron silang ilang oras para makapaghanda, para palikasin yung mga nandun sa mas mabababang lugar at mapalipat na sila sa evacuation centers at mapaghandaan ng relief goods. Jessica?
Okay, mabuti naman kung ganon. Kumbaga na template na nila, alam na nila kung anong magiging itsura nitong pagbaha na ito dahil kumbaga marami na silang practice way back from 2012, no? Maraming salamat at ingat kayo dyan sa Davao, Mav Gonzales.